Hello mga ka-DDS, andito po tayo ngayon sa POEA para bisitahin ang One-Stop Service Center for OFWs. At kasama po natin si Deputy Administrator Ma'am Ami Reyes. Hi, ma'am.
Yes, magandang hapon sa inyo, Ma'am Mocha, at sa inyo pong lahat na nanonood at nakikinig. Welcome po to POEA at nais naming iparating sa inyo na kahapon, pinangunahan ho ng ating Secretary, Secretary Bello, no, Silvestre H. Bello III, itong pagbubukas ng ating one-stop service center for OFWs or we simply called OSCO. Ito ho ay dahil na rin sa utos at direktiba ng ating Pangulo, President Duterte, na kailangan lahat ng mga frontline offices should have a one-stop service. Malaking bagay po kasi, like ang experience namin dito ngayon, yung mga OFWs na nagpo-proseso sa amin or nagbabakasyon, and then when they see all these agencies are housed in this area, natutuwa sila. Oh, bigla nilang maala, I need to have a renewal of my NBI clearance. Kailangan kong kumuha ng aking birth certificate. So nakikita na nila at natutuwa din naman kami na sa ganitong paraan ho, eh, nadagdagan din yung ating serbisyo.
So ngayon po, titignan natin itong mga 14 agencies that cater to our beloved OFWs.
Okay, of course, unang-una na ang POEA. Hindi lang dito ang POEA, definitely, no? Buong building ito ay nagsiservisyo tayo. But yung may mga payment nila sa OEC nila, pwede rin dito. But meron din tayo dun sa loob. And we also have OWWA, no? Andito ang ating kasama sa OWWA, POEA representative. Ang OWWA natin, nagpo-process sila ng OWWA membership, renewal of membership. At kung may mga katanungan, nandyan din ang OWWA. At andito rin ang Pag-ibig. Siyempre, ang Pag-ibig ay punong-puno ng Pag-ibig. <laughs> At nagseservisyo sila. And then, of course, you are renewing the membership and also accepting membership, di ba? Yung ating mga application for membership. So, yun ang kanilang ginagawa. Ang PhilHealth, siyempre, kailangan din siya, no? OFW sa hindi naman natin hinahangad na magkasakit. Gusto natin lahat ay laging maayos ang kanilang health, di ba? But of course, may PhilHealth din tayo dito para yung updating ng kanilang mga membership or filing of their membership, pwede na rin ho nila dito.
Paano daw naman po kung hindi pa nila nagagamit?
Kung sa mga cases po na gano'n, hindi naman nila nagagamit, naiipon naman po yan. Pagdating nila ng retirement period, Bibilangin po lahat ng contribution nila at gagawin po silang lifetime member. Hindi na po sila mag-contribute pa. Anytime na kailangan nila sa pagpapa-ospital, magagamit po nila.
Ayan. Kung meron po silang mga iba pang katanungan, saan po nila pwedeng idulog yung kanilang concern?
Meron po tayong hotline sa Action Center po, 441-7442.
But itong mga ito ay kasama na natin sila noon pa. So ang mga nadagdag sa atin dyan, natin yung Maritime Authority, Industry Authority from Marina. Seaman's Book, di ba? Ang inyong pinoproseso. Kasi Ma'am Mocha, marami rin kami mga seafarers na nandito at bumibisita. So they are happy to see Marina na nandito na rin. At isa sa in-demand, <laughs> ito, in-demand na service natin, ang NBI. O ano sir, kumusta? Marami kayong kliyente.
Oh, marami pa ito.
Ayun, isa ito sa napaka-in-demand na serbisyo dito. NBI clearance, definitely.
Yes.
Ang mga renewal din, hindi ho ba?
Regular. Renewal, new applicant, kasama na lahat.
Oo, basta OFW.
Pwedeng mag-issue tayo. Basta mga OFW, binibigyan natin ng mga priority yan.
Yan, sir. At syempre, naku, ito, laging hinahanap na ating mga kababayan ang DFA, di ba? So, ang serbisyo naman nila dito, they assist also dun sa renewal ng kanilang mga passport. They accept here the documents and then assessment, ina-assess nila kung kompleto na yan, and then binabalikan na lang nila dito. Actually, meron ding, ay, oo nga pala, alam nyo, katapatin lang namin ang Robinsons. Ang Robinsons kasi, eh, ano rin, naka one-stop shop din sila dyan eh. Kaya tamang-tama, kung may bukod dito at may kailangan pa yung ating OFWs, ayan, no, magpunta lang sila sa kabila. But definitely, ang kainaman ay nandito na ang DFA, no? So, din na. And then, of course, ang CHED natin, di ba? Para minsan may mga hinihingi sa inyong authentic assistant for authentication.
Authentication po ng school documents.
Yan.
Requirement for abroad or mga magbabarko.
Kaya yung mga OFWs natin na nagbakasyon at kailangan nila ng additional records nila, di ba? So, andito na rin ho ang CHED. At syempre, alam niyo naman, mula pagkapanganak, <laughs> ang ating PSA, eh, isa to sa in-demand din dito. Ano ma'am, dami rin kayong kliyente.
Opo, marami rin po nagre-request ng birth, marriage, at saka yung sign naman.
Oo. Oo, ay nilapitan siya nila ni Sec Bello kahapon, no, nag-launching dito tayo.
Opo.
Ang PRC naman natin, Philippine Regulations Commission, may mga authentication din, di ba?
Renewal po ng ID.
ID. Oh. At least pagpunta ng OFW at sila ay licensed professionals, tamang-tama andito na rin itong ating PRC. And SSS, they've been with us, no? Together with the Pag-ibig, PhilHealth, OWWA.
Ayan, anong binibigay niyong serbisyo? Gusto malaman ni Ma'am Mocha para marinig ang boses mo. Updating.
Bali dito po, updating ng contribution po, pwede po sila magpa-UMID card, magpa-ID, tapos pwede rin po sila mag-payment po dito para pa makapag-process na po sila pag papunta abroad.
O, tamang-tama ang ating Bureau of Immigration. Nandito si Sir, no? So, kapag may mga katanungan tungkol sa pag-exit nila, kung maayos ba yung documents nila, at least dito pa lang na-advise na. But the final clearance definitely is at the level of the immigration officer at the airport. Ayan, si Sir, wag na natin silang ano. And then, ang TIEZA naman, ayan, sila sir. Ito, meron din sila doon sa bandang ito kasi sa mga tax exemption.
Tax exemption for the reduced travel tax para sa mga dependent ng OFW, para ma-accommodate natin sila.
Okay, thank you. Oo, and then, of course, ang kapatid natin sa DOLE, ang TESDA. O sige, bigyan mo siya ng ano para marinig naman ang boses mo, hindi lang boses ko narinig.
Ayan, good afternoon po. Ang TESDA po, ma'am, more on the certificate competency po natin ng mga OFWs na lumalapit po natin dito para po maging national certificate holders sila para masigurado po natin na pagpunta nila sa ibang bansa ay skilled workers na po sila. Ayan, other than that po, ma'am, pag yung may iba din po tayo ng encounter na renewal po ng national certificate ng mga OFWs, yun po, ma'am.
Okay, so magkasama sila. So yan yung ating 14 agencies, no?
14.
But kung halimbawa medyo dumami ang crowd, for example, ng DFA, we also reserve a space for them, no? At the other side, and also Marina, meron din silang space at the other side. This is our Information and Assistance Center. So sila yung mga tumatanggap ng mga calls and also yung mga pumupunta dito.
24 hours.
Juji is supervising this the operation of this 24/7 hotlines, no?
Hello, ma'am! Kamusta kayo? Ma'am, ito po, halimbawa po, meron pong katanungan po yung ating mga mahal na OFW tungkol sa mga requirements. Ngayon, tatawag lang po sila.
Yes, ma'am. Opo, we have the hotline. They can call us at 722-1144, 722-1155. We also have 722-1166 and 722-1177. There are four hotlines.
24 hours.
24/7. Yes, ma'am.
Paano kung tatawag po mula abroad?
Yes, ma'am. We can accept the call.
Halimbawa po, ma'am, eh, yung iba gusto, kunyari, busy yung telepono, pwede pa silang dumiretso dito?
Yes, ma'am. Yes. Well, walk in. Yes, ma'am.
24 hours.
No, that's 8. <laughs> Anyway, the hotline is 24/7.
May hotline.
The walk-in is, the office is open at 7 o'clock, as early as 7 o'clock.
And closes until the last client that we have, we can serve.
Ma'am Ami, ito po ang number 1 na tanong ng ating mga mahal na OFW. Pakisagot nga po, tanggal na po ba yung OEC?
Okay, ganito po yun. Recently, our governing board issued resolution number 12, no? I think it's dated August 4. At ito'y pangunguna rin ng ating Secretary Bello III na merong OEC, pero kapag ikaw ay isang OFW, vacationing worker, returning to the same employer or returning to the same job site, and you have a record with our existing POEA database, you are exempted from OEC. So meron tayong kulatilya. One is a vacationing worker returning to the same employer. Second, returning to the same job site o kung ano yung destination country niya. And third, meron ka sa database na record namin. Paano ka nagkaroon ng record sa database namin? Remember that in starting 2014, we implemented the BM Online Processing System. So yung mga gumamit na ng BM Online Processing System, definitely automatic na nasa database namin sila. And one good thing about it is their information in that database is automatically shared with the Bureau of Immigration. So kaya pagdating nila sa immigration counter, if you notice, Ma'am Mocha, di ba meron silang screen, may monitor yung ating mga immigration officer. If you are an OFW, makikita na kaagad ng immigration officer natin yung record mo sa POEA and if it is updated. So madali ang clearance exit mo. But of course, they still have to check all the other documents as they normally do as a immigration officer, di ba? Pero ang sinasabi natin, ito ay it helps facilitate kung ikaw ay nandoon. Yun ang ating kulatilya. But for the rest, halimbawa, hindi ka babalik sa dati mong employer. Bago ka umuwi dito, di natapos mo yung kontrata doon, at babalik ka doon sa panibago mo ng employer, eh hindi na yon. Kasi kailangan mo nang i-update yung record mo sa amin for which you have to secure the OEC. Or, same employer ka babalik, pero ibang bansa naman na pupuntahan mo, so you really have to secure the OEC. Pero alam mo yung pinag-uusapan natin na workers, vacationing workers returning to the same employer, returning to the same job site. Actually, this is the bulk of our balik manggagawa. So marami pa rin yung talagang magbebenepisyo dito. But may request lang kami.
While they are being exempted from OEC, they still have to register doon sa system. Why? Because it's very useful that their data are updated in the system. Unang-una nga, I mentioned, it facilitates the exit. Second, of course, napakadali sa aming i-trace, di ba? I-monitor sila kapag may crisis sa ibang bansa na hopefully hindi nangyayari. At maganda rin yung record natin ay na-update mo pangalan ng employer mo at iba pang information na napaka-crucial, di ba? So, mahalaga yun eh. Sa pagtulong natin sa kanila, it will facilitate whatever assistance that we need to extend to them in times of need. So, yun ang request lang namin. So, online din, kung they will still go through the Balik Manggagawa online processing system, kaya lang, kung ikaw ay nag-fall doon sa category that you are exempted, hanggang registration ka lang.
Online, online.
So once you register, or if you have an existing na kasi doon na record, you just have to update it. Kung wala ka namang i-update, you just click submit. And then pag sinubmit mo na, makikita mo na may notice na sa'yo na exempted ka. So this will start actually by September. O, mga siguro at the most yan, second week of September, because inaayos namin ngayon yung system to accommodate yung registration only module. So kaya tinarget natin September para by then, kasado na to at implemented na natin.
Yan, ma'am, magkakaroon po ba ng mga one-stop center po sa mga provinces?
Well, actually kasama rin yan sa plano at direktiba na rin ni Secretary Bello yan. In fact, he has ordered all the DOLE regional directors to coordinate also, no, and mobilize our people there to have to come up with this project, no, to similar to this project. So magkakaroon tayo ng one-stop shop sa La Union, San Fernando La Union, and then Davao City, Cebu City, and then next batch yung other regions. Siguro by September, makatapos din tayo dyan, no?